Welcome guys to my vlog. Tuling, bakit ni bakit nilipat mo dito anak mo? Tuling, may sala ka sa akin, Tuling. Ba't nilipat mo dito sa ano, higaan? Ha? Ba't nilipat mo yan? Tuling, ba't nilipat mo yung mga anak mo dyan? Hmm? Bakit? Ah, may kasalanan ka sa akin, ha? Oh, oh, ayan. Oh, ayan. Oh, didi kayo sa mama mo nyo, oh. Didi. Oh, didi kayo. Oh, didi. Didi kayo. Dinala kayo dito, ah. Oh, didi kayo dyan. Oh, didi kayo. Dinala kayo dyan, eh. Ni Tolingig, eh. Yung ina nyo, ah. Ba't dinala kayo dyan? Oh, sige, didi. Tulog, tulog na tulog kayo. Wala kayong, hindi kayo nagdidi. Didi! Mm. Dinala kayo dito sa moskitero. <laughs> Nabisi ako, hindi pa ako an, ano ang moskitero, ah. Oh. Si Black and White ang nagdidi. Black and White. Ito si ano, si, anong pangalan nito? Si Orange, White and Orange, White and Orange, at saka si Black. At saka si Black. Didi. <laughs> Didi dyan, Didi. <laughs> Didi. Hala, Didi. Hala, Didi niyo diya. Didi. <laughs> Why you do Didi to? Nga naman ka. Didi dia. Didi, Didi dia si mo mama. Hmm, itong mga apo ko, oh. Mga apo ko. Ala, banat kayo dyan. Hmm, saan ang didi mo? Dito, dito, dito. Dito sa kabila. Oh, dyan. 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 Didi. Didi na dyan. Kaya itong mama nyo, ah, pasaway, ah. Pasaway itong mama nyo, oh. Oh, si Tolingig, oh, pasaway. Dinala kayo dyan. Ah. Labahan ko naman yung ano mo, labahan ko naman yung muskit. Hindi namin magamit yan ngayon. Ano, nainitan ka? Tolingig? Ha? <laughs> Tolingig, nainitan ka? <laughs> Anong nangyari sa'yo? Ba't dinala mo dito ang mga anak mo? Ibalik mo doon. Ibalik mo. Ibalik mo yung mga anak mo. Ibalik mo doon, ha? Ibalik mo doon, ha? Ila- Ibalik mo doon. Sige na, ibalik mo. Oh, kunin ko yan. <laughs> Padidiin mo. Hmm, padidi. Didi. Ikaw ha. Huwag kang lumapit sa akin. Ah, kasala ka ha. Oo, papaluin kita. Hmm, hmm. Paluin kita ngayon. Hmm? Ano? Naglambing ka naman. Naglambing ka naman sa akin, ha? Ba't madumi yung ano mo? Tulingig. Saan ka galing? Bakit madumi yun? Tulingig. Ba't madumi yun? Yung ano mo, ilong at saka ano? Bunganga mo. Ha? Ilong at saka bunganga mo. Ba't madumi yun? Tuling. Tuling. Love, love. I love you, Tuling. Tulingig. I love you. I love you, Tulingig. Mga anak mo, ilipat mo dito sa ano, sa dating lagyan mo. Lag, ilipat mo yan. Ilipat mo yan. Ilipat mo yan. Ilipat mo. Ilipat mo. Sabi ko, ilipat mo yan. Ah, huwag kang maglambing dyan. Nakasala ka sa akin, ah. O, bless mo na, mama. Bless. Bless. Kay, galing ako sa trabaho doon sa baba. Bless, mama. Bless. <laughs> Naglambing. Eh, dalhin ko tong anak mo dito. Doon. Dalhin ko to. Ah, dalhin ko to. Akin na to. Akin na. Akin na tong anak mo. Akin na. Akin na ita. Ako na. Akin na to. Akin na. Akin na ha. Akin na yan. Akin na ha. Akin na. Itong apo ko ha. Akin na yan. Akin na yung apo ko. Ha? Tuleng. Ha? Ba't dinala mo dito yan? Hmm? Akin na to ha. Hmm, naa di liwat sa imo haling oh. Liwat sa imo haling. Kana liwat man din na sa imo. Uy, liwat din ni Tuling na oh. Ade liwat ni Tuling ko. Eh. Ade liwat, liwat ni Tuling oh. Ah, liwat ni Tulingig. Pag malaki yan, ka, ka, ano mo, kapareho ng ano mo yan, kulay. Tsaka ito black and white, at saka si ano, si orange white. Ibalik mo na yun doon sa karton. Hindi pa nakakita yung anak mo. Dinala mo dito. Tulingig. Ang kawawa naman tong anak mo. Ah. <laughs> Ikaw talaga, tulingig ah. <laughs> Tulingig ka talaga. Tulingig ka talaga. <laughs> Tulingig ka talaga. Akin na tong anak mo. Akin na. Akin na yan. Akin na. Dalhin ko na yan. Ah, dalhin ko yan. Dalhin ko. Dalhin ko yan.
<laughs> Nag, nagbalintong na isa.